Napatigil ka na ba upang isipin na ang kahirapan ay ang kakulangan lamang ng pera? Para hayaan mo akong linawin ang isang bagay ngayon, ang ideyang ito ay ganap na mali. Sa paglipas ng mga taon, nagkaroon ako ng pagkakataon na obserbahan ang buhay mula sa iba't ibang mga anggulo, at isang bagay ang naging malinaw. Nakilala ko ang mga taong may walang laman na bulsa na nabuhay na parang mayaman sila. At nakita ko rin ang mga milyonaryo na, sa kabila ng kanilang kapalaran, ay nagreklamo araw-araw tungkol sa kakulangan. Mukhang magkakasalungat, hindi ba? Ngunit ito ang dalisay na katotohanan. Ang kayamanan o kahirapan ng isang tao ay hindi sinusukat ng balanse ng bangko, ngunit sa pamamagitan ng paraan na pinamunuan niya ang kanyang sariling pag-iral. Noong bata pa ako, itinuturing kong mahirap ang aking sarili. Ginugol ko ang mga buwan na nagsasabi sa bawat sentimo, naawa sa aking sarili at pagtatanong kung bakit ang buhay ay tila mas madali sa iba. Kinakailangan na ang karanasan ay nagbigay sa akin ng ilang mahahalagang aralin, ang ilan sa kanila, sa katunayan, medyo mahirap, upang maunawaan ko ang isang pangunahing prinsipyo. Ang kahirapan ay hindi magkasing kahulugan ng kakulangan ng mga mapagkukunan, ngunit sa isang maling pamumuhay. At ang pang-unawa na ito ay hindi dumating kaagad. Nakita ko ang mga kaibigan na, sa kabila ng pagkakaroon ng kaunti, alam kung paano masisiyahan ang buhay na parang mayroon silang lahat. Nakilala ko ang mga kapitbahay na may matangkad na sweldo na nabuhay sa mga pagpapakita, na bumubuo ng inggit sa mga hindi alam na, sa katotohanan, ang kanilang mga account ay palaging nasa pula. Sa paglipas ng panahon, naintindihan ko na ang karamihan sa mga tao ay hindi mahirap kumita ng kaunti, ngunit dahil hindi nila alam kung paano mabuhay ng may katalinuhan. Sinasayang nila ang oras at enerhiya na may mga hindi mahalaga na bagay, mag-aalala tungkol sa mga hindi gaanong kahalagahan, hindi makontrol ang kanilang mga gawi at, mas masahol pa, inaasahan nila ang solusyon sa kanilang mga problema sa pananalapi na mahulog mula sa kalangitan tulad ng isang himala. Ngunit ang katotohanan ay isa, walang magbibigay sa iyo ng kahit ano ng libre. Ang katotohanang ito ay maaaring mukhang malupit sa unang sulyap, ngunit talagang nagpapalaya. Sa buong karera ko, tumawid ako sa maraming tao na sinisisi ang kanilang kapalaran sa kanilang mga pagkabigo. Gayunpaman, sa pamamagitan ng pag-obserba ng mas malapit, napagtanto ko na lahat sila ay may isang bagay na pangkaraniwan, hindi nila alam kung paano mamuhay ng tamang paraan. Hindi sila namuhunan sa kanilang sarili, hindi pinahahalagahan ang kanilang sariling oras, natatakot na gawin ang mga kinakailangang hakbang upang mabago ang kanilang buhay, at pagkatapos ay nagulat na makita na nasa parehong sitwasyon pa rin sila. Payagan akong magbahagi ng isang episode na minarkahan ang aking buhay. Sa edad na 20, nagtrabaho siya sa isang maliit na negosyo at halos hindi mabayaran ang mga bayarin.
Pinangarap ko ang isang mas malawak na buhay na may mga paglalakbay, pamumuhunan, ngunit wala akong ideya kung saan magsisimula. Noon ay nakilala ko ang isang tao na ang buwanang kita ay maraming beses na mas malaki kaysa sa akin. Ang pinaka mausisa. Nakatira siya sa isang katamtamang apartment, nagluto sa bahay at nagmaneho ng isang lumang kotse. Sa unang sulyap ay tila kakaiba, ngunit mayroon siyang diskarte. Naunawaan niya na ang pera ay isang tool, hindi isang pangwakas na layunin. Alam ko kung paano ipamahagi ang iyong mga mapagkukunan, kung saan mamuhunan ng iyong oras at kung paano bubuo ang iyong mga kasanayan. At, higit sa lahat, hindi ako nawala ng enerhiya sa mga panaghoy. Ang pagpupulong na ito ay ganap na nagbago ang aking pananaw. Napagtanto ko na ang pagiging mayaman ay walang kinalaman sa laki ng sweldo, ngunit sa mindset, gawi at paraan ng pamumuhay. At iyon mismo ang nais kong iparating sa iyo ngayon. Sa nilalamang ito, ibubunyag ko ang 7 mga prinsipyo na magbabago sa iyong pananaw sa pera, tagumpay at buhay. Ang mga katotohanang ito ay itinayo sa paglipas ng mga taon, sa pamamagitan ng mga pagkakamali, obserbasyon, pag-usap sa matagumpay na mga tao at maging ang mga personal na pagkatalo. At masisiguro ko, kung sumisipsip ka ng mga araling ito hanggang sa wakas, hindi mo na makikita ang iyong sarili bilang isang mahirap na tao. Malalaman nito kung bakit ang mga gawi ay mas mahalaga kaysa sa pera, kung bakit ang pamamahala ng oras ay nagkakahalaga ng higit sa isang mataas na sweldo at kung paano ang mga pagpipilian na ginagawa natin araw-araw ay may mas maraming timbang kaysa sa swerte. Ngunit higit sa lahat, mauunawaan mo kung paano itabi ang mindset ng kahirapan at sa wakas ay sinasadya na mabuhay. Sa makatuwid, sundin ng mabuti, isulat kung ano ang kinakailangan, sapagkat ang 7 katotohanan na ito ay hindi teorya, sila ang bunga ng mga taon ng pagsasanay. Ito ang mga payo na inilalapat ko sa aking sariling buhay at nakatulong sa maraming tao sa paligid ko na ibahin ang anyo ng kanilang mga katotohanan. Ipikit ang iyong mga mata sandali at sumasalamin, paano kung ang lahat ng oras na ito ay nabubuhay ng mali dahil walang nagturo sa iyo ng tamang paraan? Paano kung ang iyong buhay ay maaaring magbago ng radikal sa loob lamang ng isang buwan kung gumawa ka ng tamang mga pagpapasya? Kung nais mong malaman kung paano ito gawin, maghanda, sapagkat ang sundin ay magbubunyag ng mga alituntuning ito. Alhada. Pagkatapos nito, hindi mo na titingnan ang iyong mga gawi at ang iyong pera sa parehong paraan. Naabot namin ang puso ng issue. Naunawaan mo na ang kahirapan ay hindi isang kakulangan ng pera, ngunit ng isang maling pag-iisip. Ngayon nais kong ibahagi sa iyo ang 7 katotohanan na magbabago sa iyong paraan ng pag-iisip, pagtulong upang mabago ang iyong mga gawi at sa wakas ay magturo sa iyo na mabuhay ng may katalinuhan.
Hindi ko na ulitin ang mga cliques tulad ng gumana ng higit pa. Ito ay simple at walang silbi. Ipapakita ko kung ano talaga ang gumagana, napatunayan sa pamamagitan ng oras at karanasan. Unang katotohanan, ang kahirapan ay nasa gawi, hindi sa sweldo. Noong siya ay bata pa, naisip kong mahirap ay hindi nagkakaroon ng pera sa account. Ngunit itinuro sa akin ng buhay na ang tunay na kahirapan ay nagsisimula sa isip. Nakita ko ang mga taong may kaunting sweldo na pinamamahalaang lumikha ng kaligayahan, bumuo ng mga relasyon at mamuhunan ng maliit na halaga. Pagkalipas ng ilang taon, ang parehong mga taong ito ay may higit na kalayaan sa pananalapi kaysa sa maraming mga milyonaryo. Ang mga gawi ay tumutukoy sa lahat, kung paano mo ginugol ang iyong pera, kung paano mo pinamamahalaan ang iyong oras, kung paano ka nahaharap sa mga problema. Sa loob ng mahabang panahon, nanirahan ako sa autopilot, nagrereklamo at mag-post ng mga solusyon hanggang sa isang araw na pagpasyahan ko, basta. Sinimulan kong baguhin ang isang ugali sa isang buwan, gayon pa man maliit. Hanggang sa isang maliit na hakbang ay isang tagumpay. Isang praktikal na halimbawa ng aking buhay, sinimulan kong isulat ang lahat ng aking paggasta araw-araw. Ito ay maaaring mukhang nakakapagod, ngunit sa isang buwan nakilala ko kung saan pupunta ang kalahati ng aking pera, na kahit na ang pera ay naisip kong wala ako. Ang pagputol ng mga hindi kinakailangang gastos, nagsimula akong mamuhunan sa kaalaman. Ang isang simpleng pagbabago ng ugali ay nagbago sa aking daloy sa pananalapi. Pangalawang katotohanan, ang oras ay mas mahalaga kaysa sa pera. Nakilala ko ang mga taong nakakuha ng kapalaran, ngunit hindi kailanman nagkaroon ng isang minuto para sa kanilang sarili, pamilya o kaibigan. At nakita ko rin kung sino, kahit na may katamtaman na sweldo, ay nag-ayos ng oras sa paraang ang buhay ay tila puno at masaya. Sa kabataan, nais ko ring bumili ng oras ng pera. Naisip ko na kung mayaman ako, sa wakas ay masisiyahan ako sa buhay. Ngunit ipinakita sa akin ng katotohanan na ang oras ay hindi binili, maaari lamang itong magamit ng matalino. Ang payo ko, tanungin ang iyong sarili araw-araw, mahalaga ba ito? Magdadala ba ito sa akin ng mga benepisyo sa isang taon? Kung ang sagot ay hindi, hayaan mo na. Alamin na sabihin hindi sa kung ano ang hindi magdagdag ng halaga. Bago, nag-aksaya ako ng maraming oras sa mga hindi produktibong pagpupulong at mga social network. Ngayon, pinaplano ko ang aking araw sa umaga, at ang aking pagiging produktibo ay tumaas ng malaki. Pangatlong katotohanan, alamin mula sa mga dumating kung saan mo nais. Ang lihim ng matagumpay na mga tao ay simple, alam nila kung paano gumamit ng pera, oras at mapagkukunan sa kanilang kalamangan. At higit pa rito, natututo sila mula sa mga nakamit na ang gusto nila.
Naaalala ko ang isang pulong sa isang negosyante na nakakuha ng milyon-milyon. Binigyan niya ako ng payo na hindi ko nakalimutan: sundin, makinig, magtanong, ngunit huwag subukang kopyahin ang buhay ng iba. Lumikha ng iyong sariling diskarte batay sa karanasan ng iba. Hindi sapat na kumita ng pera, kailangan mong maunawaan kung paano ito gumagana. Kung ulitin mo ang mga pagkakamali ng iba, hindi ka kailanman mapayaman. Sakupin ito upang pag-aralan, sumasalamin at mag-apply ng kaalaman at enerhiya. Magsimula ngayon, hindi bukas. Bawat minuto na walan ka ng pagreklamo ay isang minuto na maaaring pagbuo ng isang bagay na mas mahusay. Ang buhay ay hindi isang bagay ng swerte, ngunit sa pagpili. Nakita ko ang mga tao na may lahat ng mga pakinabang, pera, kontak, edukasyon, na nag-aaksaya ng lahat para sa kawalan ng disiplina. At nakita ko ang iba na nagsimula mula sa simula, nagbabago ng kanilang buhay dahil lamang sa napagpasyahan nilang kumilos ng iba. Ang pagkakaiba ay hindi sa mga pangyayari, ito ay sa mga aksyon. Narito ang aking huling payo, ang isa na nagbubuo ng lahat, mabuhay ng may layunin. Hindi sapat na nais na maging mayaman, kailangan mong malaman kung bakit. Ang walang layunin na pera ay tulad ng isang barko na walang helm, maaari ka ring ilipat, ngunit hindi ito darating kahit saan. Tanungin ang iyong sarili, ano ba talaga ang gusto ko? Ano ang epekto na nais kong magkaroon? Kapag malinaw ka, ang bawat desisyon ay nagiging mas madali, ang bawat pagsisikap ay nakakakuha ng kahulugan. At tandaan, ang tagumpay ay hindi isang patutunguhan, ito ay isang paglalakbay. Hindi ka dumating doon at huminto. Ang buhay ay gawa sa mga siklo, pag-aaral, paglaki, pagkakatitis at muling pag-aayos. Ang mahalaga ay hindi kung magkano ang mayroon ka, ngunit kung sino ka sa proseso. Kaya narito ang iyong hamon, sa susunod na 30 araw, pumili ng isa sa mga katotohanang ito at ilapat ito sa disiplina. Huwag subukang baguhin ang lahat ng sabay-sabay. Simulan ang maliit, ngunit maging pare-pareho. Isulat ang iyong pag-unlad, ipagdiwang ang maliit na Torias at, higit sa lahat, huwag sumuko kapag ang mga resulta ay tumatagal ng oras. Darating sila. At kapag tumingin ka sa likod ng isang taon, malalaman mo na hindi ito swerte, hindi ito ang pagkakataon, hindi ito ang iba na nagbago sa iyong buhay. Ikaw ito. Isang pagpipilian sa bawat oras. Mamuhunan sa iyong sarili na parang ito ang pinakamahusay na negosyo ng iyong buhay, kung bakit ito.
Maging mapagbigay, hindi lamang sa iba, ngunit higit sa lahat sa iyong sarili, sa iyong oras, iyong enerhiya at iyong mga pagkakataon. Gumawa ng mga malay, tao na pagpipilian, ang mga nakahanay sa iyong mga kilos sa iyong pinakamalalim na mga halaga, at tandaan kung paano nagsisimula ang buhay upang tumugon sa mga paraan na hindi mo naisip. Kung ang nilalamang ito ay nakakita sa iyo ng isang bagay na dati nang hindi napansin, ginising nito ang pagnanais na lumampas sa teorya at isasagawa ang mga ideya na talagang gumagana, kaya narito ang isang paanyaya. Sundin ng mabuti ang puwang na ito. Sa susunod na nilalaman, magbabahagi ako kahit na mas malalim na mga prinsipyo, ang mga kakaunti ang mailakas ng loob na magsalita ng bukas, ngunit gawin ang lahat ng pagkakaiba kapag inilalapat. Huwag umalis sa paglaon. Mag-subscribe ngayon upang hindi mawala ang susunod na mga pagmumuni, muni, mga diskarte at kwento ng mga nagbago ng kanilang sariling katotohanan. Ang iyong buhay ay nararapat sa pangako na ito. At tandaan, ang kahirapan ay hindi lamang sinusukat ng balanse ng bangko. Ito ay isang pamumuhay, isang mindset, isang hanay ng mga pagpipilian na nagpapanatili sa amin na nakulong ng mas mababa kaysa sa may kakayahan tayo. Baguhin ang mga pamantayang ito, at pera, mga pagkakataon at kahit na kaligayahan ay dumadaloy ng natural bilang isang kinahinatnan, hindi bilang swerte. Kaya magsimula ngayon. Gawin ang unang hakbang, kahit na maliit ito, dahil ang bawat pagkilos ay isang binhi na nakatanim patungo sa buhay na nararapat. At maniwala ka sa akin, ang buhay na ito ay maaaring maging mas pambihirang kaysa sa iyong maglakas loob na isipin. Ang kapangyarihan ay nasa iyong mga kamay. Gamitin ito.